Kain kayo. Kain na tayo, kain na. Aray ko. Paano mag-apply saan? Ang cellphone ko ba ang liit? Hindi ko makibasa lahat. Si Yvette Ferrer. Ayan. Andito pa ako sa Dubai. O, saan naman ang... Alam nyo kapag maganda naman ang sitwasyon nyo dyan ha, lalo na ito lang ano ko sa concern ko lang sa inyo no, sa ating mga kapwa kabayan na nasa ibang bansa. Lalo na kung medyo may edad-edad na, mga above forty ba? Kung maganda naman ang katayuan nyo dyan sa inyong uh, employer, huwag na kayo mangarap mag-Hong Kong. Kasi kunting ano lang, eh, kunting diferensya na lang ang sahod. Dahil sa Hong Kong talaga, lalo na kung hindi ka confident nga mag-apply at hindi ka confident, kumbaga meron kang uh, uh, pagdadalawang isip kung papasa ka ba o tatagal ka, much better wag na po kayo mag-apply. Tumigil na kayo dyan, manatili na kayo dyan. Pero kung matapang kayo, wala naman din, kasi ano naman yung mga O F W, uh, O F W eh. Kilala yung sarili nyo kung hanggang saan yung tapang nyo, no? Pwede kayo mag-Hong Kong. Pero pag medyo may edad na talaga, lalo na sa mga forty-three and about to forty-five, kasi ako naman hinabol ko talaga hanggang forty-five, medyo mahirap na nga. Lalo na kung ang personal uh, experience mo, hindi mabigat. Ibig sabihin, parang parang mostly cleaning lang ka, uh, cleaning at saka cooking ka lang, no? Pero kung ipakita mo talaga at ipanindigan mo talagang magaling ka mag-alaga ng matanda or may experience ka talaga at mag-alaga ng newborn, pwede yon, no? Kasi sayang. Lalo na, totoo po yung uh, naririnig nyo, hindi yan sabi-sabi, nauso ang termination sa Hong Kong. Once hindi sila satisfied, kahit ilang araw ka pa lang, kapag hindi sila satisfied, kahit ex-abroad ka, and then something na hindi sila satisfied sa'yo, at may something na attitude mo or kilos mo na hindi nila nagugustuhan, maniwala ka, tatalsik kayo. No? Pero kung kilala mo sarili mo na okay ka magtrabaho, honest ka magtrabaho, kahit walang mata, ayun, panindigan mo yun. Kasi ganun ang ginagawa ko eh. Dahil nung nasa Dubai ako, nagsabi sa akin yung ano, mga kaibigan ko na, naku, wag na ka na mag-Hong Kong, ang laki-laki ng placement fee. Tapos, sandali lang, iti-terminate ka, di puro ka na utang. Pero ang sagot ko naman sa sarili ko, depende po yon. Dahil kilala ko naman ang sarili ko kapag magtrabaho. Yun.
Yung hindi pagkukunwari, no? Kasi hindi po lahat ng mga O F W natin na very honest sa trabaho. Meron namang parang napilitan na lang. No? Napilitan na lang sa sarili nila. Pero kung magiging passion mo yun, kumbaga tanggap mo sa sarili na ganun ang trabaho mo, magiging maluwag po yun, no, sa'yo. Kahit ganong hirap, kahit anong gutom, kaya mong tiisin. Yan. Kasi yun talaga ang totoong buhay. Maraming nagugutom. No? Kasama pa sa dollar yung pagalitan ka. Pero ako hindi pa naman nung nasa Hong Kong ako. Nung sa Dubai. Kasi, sungay na lang ang kulang nun eh. Nung nasa Dubai ako. Pero nasa Hong Kong, wala akong masabi. Amo ko. Super bait nila. Pero kung forty-five above na kayo, wag na kayo mag-Hong Kong. Sikapin nyo makapasok kayo ng Poland. Kung matapang kayo, no? Kung malakas sa loob nyo. Pasukin nyo yung Poland. And then kung meron kayong mga kamag-anak, kasi yun naman talaga katotohanan ngayon, wag na nating uh, takpan-takpan ba yung katotohanan, ano? Kung meron kayong mga kamag-anak sa part ng Europe, pwede, pwede kayong lumipat. Ganun lang yan. May kamag-anak ka sa Italy, sa Spain, Switzerland. Yan. Basta makapasok lang kayo ng Poland. Yung iba nga, tinatakot kayo, no? Kung magpatakot kayo. Basta nandun lang yung gabay ng ating Panginoon. Dahil meron kayong magandang purpose, gagabayan naman kayo. Pero kung pupuntahan lang nyo doon is something nonsense, aba, nasa inyo na po yon. Pero kung maganda ang uh, layunin nyo, no? At saka meron kayong talagang uh, tinatarget na goal, ayun, patnubayan kayong lahat nun. Kasi ako,